Hello guys, good morning. Karong at lawa, ubanin ko ninyo kay maglag na sa usa ka lugar, kalugar na layo kaayo. So, dali kay, nakikuyok lang may sa among friend po katrabaho So, dali lang balay, dagang kay sila o pinya pagkabot na matira na ko kay everywhere is pinya. So, let's go! Arriving sa mo ang atuan sa Bamboo Garden resort. So, muna ang kanang bungad sa resort muna na pasulod ni mo Inanay mo ang mga agian so nindot kayo ang place book na okay siya o nature joke kayo siya so nindot ang tubig so muna yung tubig pag baba ni mo sa pool pagbaba ni mo dito sa kuwaya So, mo na ang view. Super nice kayo. Nindo to tsaka ayo. Malingaw dito yung Malinga mong mata. So, samot na ang tubig niya. Grabe ka. Bug na. Mura dito siya. Na ay ice dude. Promise. So, muna ilahang view. Nindot to tsaka siya. As in, maka-nature tsaka ayo. Tapos ang tubig. Grabe ka. Ice, ice, ice. Hindi ka makaligod yung buntag sa iyo. Kay grabe mo. Radyo kang mukirig sa kabugnaw. So, nindot siya ampul ang pool, no? Muna ang mga view sa pool. Kani siya nga pulis. Katong sa baba ni siya nga side. mo yeah, mababa pa juga ka atong mo ni mo ang makita Ang sapa nila nga. Ang tubig sa sa kabugnaw. Way kabutangan ang kabugnaw. So, nindot ang mga rock formation o dito po sa pikat side makita ni mo ang mga isda mga koy. dari ay super tinalingaw ako ang mata kay grabe jud ka amazing ang mga fish dagu oh. kay, kay mga tilapia o mga koi basta lami kay sugba ba niya manakok o niya isugba dagan kay mga koi dira niya dito sa kilid na side kay dagu kay mga tilapia pastilan may ibog ka kay imong isugba lami kay sugba ba So, dira ka naglibot-libot, rami dira, ah, before mina nang nangaligo, so, ninochok kayo mga isda, malingawchok ka ng mga isda, dira kay pagkita niyo mo baka nang wala kayo sa inyong nga na, na isda, so, mapumal, ma, padpad ka sa mga, mga, mga na mga inganas, so, murag makalita ni mong mo nang dili really nakakahawaon kay grabe kanindot pero so, kita mo ana o dagko kay mga tilapia si lalong nami kay pandakpog isog ba so furniture doon kay siya dariya guys so nanindot kayo ang mga isda tinawang tubig kay wala maglubog -lubo.